Damo, damo, damo. Yan po yung isa sa problema natin mga farmer, problema natin mga gardener, yung pagtubo at pagsukal ng ating garden dahil po sa mga damo. Ituturo po namin sa video na to kung paano po yung simpleng paraan para hindi tubuan ng damo yung ating pataniman. Coming up. Yung pagdadamo, yan po yung isa sa umuubos sa oras natin sa pagmi-maintain po ng ating pataniman. Kung hahayaan naman natin na maging masukal yung ating garden, ang mangyayari po niyan, unang-una, may kaagaw ng nutrients yung ating mga tanim kasi itong mga damo na to, yan, sumisipsip at nagkukonsume din siya ng nutrients pati ng tubig. Kaya may kaagaw yung ating mga tanim. Pangalawa, ito pong mga damo na yan, binabahayan po yan ng mga peste, ng mga insekto, tulad ng tipaklong. Yan po yung kumakain sa mga dahon, sa mga bunga, at sumisira doon sa ating mga tanim. Sino po dito yung naka-experience na medyo masukal yung kanyang garden at ang daming insekto, ang daming peste? Pa-share naman po sa comment section. Unahin po natin sa pathway. Kung may mga damo at masukal yung inyong pathway, ang isang solusyon po dyan, pwede tayo maglatag ng tarpaulin. Yung mga gamit na na tarpaulin, ilalatag lang po natin sa pagitan ng ating mga plat, mga raised bed. Yan. Kailangan po naka-flat siya sa damo para hindi tumubo yung mga damo na yan. So, ang gagawin lang natin dito, isusuppress natin yung damo, tapos hindi siya makakuha ng sunlight, kaya hindi po siya mabubuhay. Kaya lang po ito medyo matagal. So kung marami kayong tarpaulin, ilatag nyo lang po sa pathway sa pagitan ng inyong mga raised bed para po masuppress yung mga damo. Ito po minsan inaabot ng isa hanggang dalawang buwan bago po matuyo at mamatay yung mga damo na yan. Kung meron pa po kayong mga idea kung paano masolusyonan yung mga damo sa natural na pamamaraan, i-share nyo naman po sa comment section. May isa pa pong advantage yung ganitong klaseng method. Nakakatulong din po ito para mapuksa yung mga bukan dyan sa ilalim ng lupa. Kung sa garden bed naman natin uh, susolusyonan yung pagtubo ng damo, ganitong method naman po yung gagawin natin. So ito, papakita ko muna sa inyo yung ginawa natin nakaraan na square foot garden. So ito po yung isang example. Ito mga ilang linggo na po ito. May tumutubo po na damo pero hindi siya ganun kadami. Mas madali siyang i-maintain kasi pag tumubo po yung mga damo, ayan, paisa-isa lang. So mas madali po siyang bunutin. Hindi tulad ng dito sa kabila. Ito po medyo matagal na kasi. Tapos uh, tinambakan ko lang dyan ng lupa. Kaya nung tumubo yung mga damo, ayan, sobrang kapal, sobrang dami. Ang bilis din kumalat nitong mga damo na to.
Yan. Ipapakita ko po sa inyo yung ginawa ko dito. Mag-extend tayo ng isang one square foot dito sa unahan. So, ang gagawin lang po natin, yan, hindi ko na po ito dinamuhan. Nandyan pa po yung mga damo na yan. Ang gagawin po natin, unang-una, maglalatag tayo ng karton. Ito, ginupit ko na para i-assemble ko na lang dyan. Pagka gagamit tayo ng karton, make sure na wala po yung mga scotch tape, yung mga packing tape, tsaka yung mga staple wire. Kasi yan po hindi nabubulok. So, kailangan alisin natin. So, ito po natanggal ko na. Then, ilalatag po natin dyan sa pinakailalim. Tatakpan lang po natin yung mga damo na yan. Yan. So, ito pong karton, yan yung magsusuppress dyan sa damo para hindi rin siya makakuha ng sunlight at maipit siya dyan para hindi siya tumubo. The next step, babasain na natin siya. So, kailangan natin siya basain para maglapat yung karton dun sa damo. Kasi kung nakaangat yan, may chances na pwede pa rin mabuhay yung mga damo na yan. So, kailangan talaga naiipit yung damo dyan sa ilalim. So, basain lang natin. Ayan. Dito pala nag-prepare na rin ako ng ibang mga materials na gagamitin natin dito sa ating raised bed. So, may mga tuyong damo, yung saha ng saging, tapos yung lupa na ilalagay natin sa ibabaw, tsaka maglalagay din po tayo ng dahon ng malunggay. So, ito pong karton ay brown materials. So, mayaman po yan sa carbon. So, kung gusto natin mabilis na mabulok yung mga materials na nilalagay natin dito, as much as possible, i-alternate natin yung fresh tsaka yung dry materials. Itong brown, tapos yung sariwa, tapos yung brown ulit, sariwa, bago natin lalagyan ng lupa. Pero kung meron po kayong compost, yung bulok na talaga, yun, mas maganda pong gamitin. So pagkalatag nyo po ng karton, pwede nyo na po ilagay yung compost. So mga three inches po yung kapal. Then, ang maganda doon, kahit wala na po kayong ilagay na lupa, pwede nyo na po siyang taniman as long as bulok na at durog na yung mga materials. So yan po yung ginagawa ni Charles Dowding na no-dig method. Karton, tapos compost na agad. Then ready to plant na siya. Pero ipapakita ko sa inyo yung isang paraan naman ng paggagawa natin ng raised bed gamit po yung mga materials lang na available dito sa bakuran. So dito po wala masyadong rules kung ano po yung mga pwede natin magamit. Yan po yung pwede natin ilagay sa ating bed.
Ayan. So ilalatag ko lang itong mga saha ng saging. Ang maganda po dito sa saha ng saging, meron siyang potassium content, tapos mabilis siyang mabulok, tsaka paborito rin siyang kainin ng mga bulate. So alam naman natin, yung dumi ng bulate ay isa sa napakagandang pataba sa ating mga halaman. Ayan. So latag lang natin siya. The next, yung mga tuyo naman, ito, yung mga tuyong dahon. Halo-halo na po yan. May dahon ng langka, makopa, bayabas, mangga. So kahit anong dahon pwede po natin gamitin. Mga tuyo muna ilalagay natin. Huwag lang po yung dahon ng mahogany. Kasi po yung dahon ng mahogany ay acidic. Tapos pwede rin tayo maglagay ng mga maliliit na kahoy, mga sticks. So paglagay natin dyan, basahin po natin ulit para mag-flat. So ang susunod naman natin ilalagay yung dahon ng malunggay. So dito po sa aking backyard garden, marami akong tanim na malunggay. Paikot yan dito sa garden, kaya marami akong nagugulay, naha-harvest. Ito, napakadali lang po nitong itanim. Kung meron kayong mga sanga na brown na, ito maliit pa ito eh. Kung medyo malaki-laki, mga ganito na kalaki, tapos kulay brown yung kanyang balat, yan pwede natin itanim. Pero yung ganito, malabo po yan tumubo. Mas maganda yung kulay brown na. Yan. Kung meron kayong mga dahon ng kakawate, pwede rin natin po yun gamitin. Then, ilalatag lang natin siya. Pwede rin po yung mga balat ng gulay, balat ng prutas na sariwa. Pwede natin dyan ilagay. Pero, hindi man natin siya tataniman agad kasi nga, mabubulok pa po yun eh. Iinit pa yung mga materials na yan. Kaya, kung magtatanim tayo, hindi rin maganda yung pagtubo. Kasi po mababa yung oxygen doon kapag ka nagde-decompose yung mga materials. Isang advantage din po nito, makakatipid tayo sa lupa. Lalo na po kung medyo mala-, mataas yung ating raised bed. Yan, mas konti na lang yung kakailanganin natin lupa. Kahit po yung mga log, yung mga kahoy na pinutol, pwede natin yan ilagay din dyan. Magsisilbi po yung parang sponge. Naiipon po doon yung tubig. Tapos, nabubulok siya habang tumatagal, nagiging pataba din. Then, dito po may chinap ako ng mga saha na saging. Dagdag na rin po natin dyan.
Ayan. Dito po walang rules ha. Kung meron kayong mga dumi ng hayop, pwede natin ilagay sa manok, sa rabbit, basta tuyo na. Ayan, sa baka, sa kambing. Huwag lang po yung sa aso tsaka sa pusa. Kasi may parasite po yun na harmful sa tao tsaka sa mga halaman. The next step, lalagyan na natin yung lupa. Ito, nag-prepare po ko ng garden soil. Yan po yung lalagay natin sa ibabaw. Medyo mataas siya ngayon, pero habang tumatagal, bababa din po yung level na yan. Kasi unti-unti pong nabubulok yung materials dun sa ilalim. Ayan. Tapos, babasain lang po natin ulit. Ito mga two weeks bago natin taniman or one month para sigurado. Ayan. So, ganito rin po yung ginawa ko dito. Ayan, o, nakita po natin ang ganda ng tubo ng pipino. Malalaki na ang taba ng kanyang katawan. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung sa kabila. Ito naman po yung isang raised bed natin. So far, wala masyadong damo. Kung meron man, ayan o, paisa-isa lang, napakadali pong bunutin. Tapos, ang ganda rin ng tubo ng mga pipino dito. Pati po yung malunggay na ito, mga nilagay ko dyan, tumubo na. Ayan, ito yung ating sitaw. May sitaw pa rin dun sa unahan. Ayan. Kung sa tingin nyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!